Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. Sa videong ito, kilalanin natin ang 10 mga babaeng napabalitang nakarelasyon o dumaan sa buhay ni Coco Martin. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Let's go! Ang ika-10 ay si Catherine Luna. Bago lumipat si Coco sa mainstream side ng showbiz, gumawa siya ng indie films kung saan nakilala niya si Catherine Luna. Ginawa nila ang pelikulang Masahista noong 2005. Naling sa kanya si Catherine matapos niyang ipahayag sa publiko na si Coco ang ama ng kanyang anak. Gayunpaman, sinabi ni Coco na hindi sila nagkarelasyon ni Catherine Luna. Ang ika-9 ay si Mercedes Cabral. Nakatrabaho ni Mercedes Cabral si Coco Martin sa indie film na Service noong 2008. Nalink ang dalawa sa isa't isa. Ngunit sa mga nakaraang panayam ni Mercedes ay mariin niyang pinabulaanan ang chismis. Iginiit niya na sa isa lang si Coco Martin sa mga malalapit niyang kaibigan sa industriya dahil nagkakilala sila noong nagsimula pa lang siya sa kanyang karera. Ang ikawalo ay si Kris Aquino. Nakatrabaho ni Kris Aquino si Coco Martin sa isang TV series na Kung Tayo'y Magkalayo noong 2010. Naling siya ni Coco Martin, pero ang sagot niya ay kaibigan lang sila, lalo na noong ginawa ni Coco ang pelikulang Noy, kung saan gumanap si Coco bilang isang reporter na sumunod sa Pangulong Noynoy Aquino. Ang pampito ay si Julie Anne San Jose. Hindi pa nakatrabaho ni Coco Martin ang aktres na si Julie Anne San Jose, pero may kumalat na chismis na bagay sila ni Coco at nabuntis pa siya ni Coco. Nagulat ang aktres sa balita at mariing itinanggi ang mga alingawngaw. Inamin din niya na hindi nila nakikita ang isa't isa. Ang pang-anim ay si Erich Gonzales. Nakatrabaho ni Erich Gonzales si Coco Martin sa kanilang 2010 film na Noy at gayon din sa 2013 TV series na Juan de la Cruz. Ibinunyag ni Kris Aquino noong in-interview siya ni Boy Abunda na si Coco Martin daw ay pinurmahan si Erich Gonzales. Nagbiro din si Coco noong 2013 na willing siyang maghintay kay Erich Gonzales.
Ang panglima ay si Angeline Quinto. Nakatrabaho ni Angeline Quinto si Coco Martin sa kanilang 2012 movie na Born to Love You. Sa mga nakaraang interview, inamin ni Angeline Quinto na sila ni Coco Martin ay may special relationship. Pero sinabi ni Coco na sila ay magkaibigan lamang. Ang pang-apat ay si Maja Salvador. Ang love team ni Maja Salvador at Coco Martin ay nagsimula noong 2011 sa TV serye na Minsan Lang Kita Iibigin. Inamin ni Maja sa kanyang mga nakaraang interview na posible na maging magkarelasyon sila ni Coco Martin kung hindi lang sila nagkaroon ng relasyon ni Matteo Guidicelli sa panahon na yon. Naging headline sina Coco at Matteo nang mag-away sila dahil sa kanya. Ngunit inayos ang mga bagay-bagay noong 2012. Ang pangatlo ay si Ivana Alawi. Si Ivana Alawi ay isa rin sa nalink ni Coco Martin. Ayon kay Ivana, sa pagpasok pa lang niya noon sa Probinsyano ay talagang tagahanga na daw siya ni Coco Martin. Inamin niya sa kanyang interview ni Boy Abunda na crush talaga daw niya si Coco Martin at sobrang gwapo daw ito. Ayon sa usap-usapan ay hindi daw naging sila ni Coco Martin at nalink lang daw si Ivana Alawi kay Coco Martin. Ang pangalawa ay si Yassi Pressman. Si Yassi Pressman ay nalink ni Coco Martin dahil siya ang leading lady ni Coco sa teleseryeng Ang Probinsyano. Sa teleseryeng ito ay tuwang-tuwa ang mga tao sa tambalan nila. Noong tinanong si Yassi kung may relasyon sila ni Coco, ay wala siyang inamin na may relasyon silang dalawa. Ang pinakauna sa listahan ay walang iba kundi si Julia Montes. Unang nakatrabaho sina Julia at Coco Martin sa seryeng Walang Hanggan noong 2012. Sa kanilang mga nakaraang panayam, inamin ni Julia na inspirasyon siya ni Coco, habang sinabi ni Coco na espesyal si Julia para sa kanya. Pinanatiling pribado ng mag-asawa ang kanilang relasyon hanggang sa kumpirmahin ito ni Coco Martin sa publiko noong Mayo 2023. So kung nagustuhan ninyo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe, likes, comment, and share para sa susunod na mga video ang aking i-upload. Maraming salamat sa inyong lahat.